Dito lang palagi sa dagat. Maraming salamat, guys. Bye-bye. Ingat po palagi. Mayroong ano doon, dawi ang misis ko. <laughs> Dalawang pirasong salay-salay. Hello po, magandang umaga. Magandang umaga sa lahat ng mga taga-supporter. Magandang umaga sa ating lahat. Dito naman tayo sa gawain natin sa dagat araw-araw. Kaninang umaga, madaling araw, doon kami sa malayo kami ng hanap ng pain. At nakalimang Caltex tayo. Nakalimang Mobil. At dito ang isa, dinala namin dito sa pang ano namin, pangisda namin, pampain namin. At ang iba, andun sa bahay. Ano na lang daw sa misis ko doon sa palengke mamaya. Isabay na lang pag baligya sa isda sa mahuhuli namin. At doon makita ninyo mamaya ang alamang na mga kuha namin. Isabay na lang sa pagbaligya sa misis ko. Nandun sa palengke. At dito tayo ngayon, nanguha na naman tayo ng isda, nanghuli na naman tayo. At ganun pa rin ang pahuli, matumal. Matumal pa rin, pero makaipon pa siguro hanggang mamaya. Ay, ay. Naka ano pang isa. Nakawala pang isa. Isa lang nadala. Salay-salay. Dalawang salay-salay sana. <clears throat> Mayroong ano doon, dawi ang misis ko. <laughs> Dalawang pirasong salay-salay. Ito nang magkuha kasi mayroon kayong hinawakan na cellphone. Isa, nakawala pa oh, ang isa. Maliit lang na dala. Madaling makawala itong isda nito kasi malambot ang ano nila, bibig. Ano naman guys, mabuti kung hindi makawala. Isa, dalawa.
Ito guys, ang bagong nahuli ko. Ito. Iba-iba ang tunog sa kanilang mga tinig, oh. Iba-iba ang tunog sa kanilang mga tinig. Basta buhay pa sila. At sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit kami mag-video. At maraming salamat sa inyong pagpanood. At dito na lang muna. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Guys, magandang tanghali guys. Dito tayo sa payaw natin ngayon. Lumipat tayo ng pwesto. Dito tayo ngayon sa payaw. Eh, kasi huminto man ang padawi doon sa kabila. Oh, so guys, oh. Dalawang piraso.
Kaya lumipat kami. Huminto man ang padawi doon sa may pwesto natin kanina. Dito tayo sa may payaw natin. Gamitan natin ito guys ang bangka upang mag-steady ang bangka natin, hindi mag takbo-takbo kahit saan. Dito pang isa. Para mag-permanente tayo sa payaw natin. Ito, ang payaw natin. Yun ang payaw natin, dalawa na dikit. Tayo. Meron na sanang nadawi guys, naka ano, wala pa. Maliit ang tira, maliit. Wala naman. Ubos.
Tumakbo ng barko na dinaanan natin kahapon guys, oh. Kasi high tide na. Hindi na sila masangad sa ano, mga hindi malalim, sa babaw. Kasi high tide na yung barko yung sa malayo. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit mag video. Mamaya na lang ulit mag content. Maraming salamat sa inyong paglantaw sa aming mga content. Dito lang palagi sa dagat. Maraming salamat guys. Bye bye. Ingat po palagi.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Ito, dito sa Planggana, halo-halo. Sari-sari po guys, oh. Sa Planggana guys. Kahit matumal, kaipon pa rin guys. Mabuti na lang. Ito, hindi na tayo lugi nito. At maraming salamat guys sa panood. Maraming salamat sa palaging pagsubaybay sa aming mga content. Kahit nandito lang sa dagat palagi.
Kung mayroon mang minsan nga, ano, content namin dito lang sa paaralan ng anak ko noon. Maraming salamat sa inyo, guys. Bye-bye. Mahal ko na kayong lahat. Alam ko nandyan kayo kasi nakita ko yun sa videos. Maraming salamat sa inyong lahat. At bukas na naman ulit, guys. Bye-bye. Ingat kayo palagi.